Hello sa inyo lahat! Bago ko po umpisahan ang second episode sa Liham ng Nakaraan ni Melody, hayaan niyo po ako na basahin ang mga nagkomento sa first episode sa Liham ng Nakaraan ni Melody. So, ang una kong babasahin na komento ay galing kay Kitty G Kitchen. Ang sabi niya, "Live watching done po, Mommy Annex. Congratulations! Yahoo! Thank you po, may bago po ulit na masusubaybayan. Sobrang galing mo po talaga na narrator, Mami A. Kung may Charo Santos na A B S C B N, ikaw naman ang Miss Mami A ng YouTube namin. The best! <laughs> Thank you so much! Ang susunod naman nating babasahin ay galing kay Gorgeous Jean. Unang kabanata pa lang, maganda na! Ang susunod nating babasahin ay mula kay Lola Belen Family. Ang sabi niya, ang galing! Ang susunod nating babasahin ay mula kay Amora Family Vlogs. Ang sabi niya, like twenty-six, watching live, ang ganda ng kwento. Ang galing mo, Mami Annex. Ang susunod nating babasahin ay mula kay Lynn Joyce Short. Ang sabi niya, napawaw ang husay ni host gumanap ng drama. Ang ngayon, ang susunod nating babasahin ay mula kay Ging Beryl O F W. Ang sabi niya, ang galing naman ng drama ni host. Ang susunod nating babasahin ay mula kay Miss Kayak Seven Seas. Ang sabi niya, Miss Annex, your voice, your words are guidance to many people. Please continue your hard work, please. Your presence means a lot to us. Love, love, X X. Ang sabi naman ni M B T V, ganda ng kwento ni Melody. Ngayon, pupunta naman tayo sa sinasabi ni Timang Vlogs T V. Ang sabi niya, ang galing mo talaga, Mami Annex. First episode pa lang na Melody at Sofia, maganda na agad. Abangan ang second episode. Ang susunod nating babasahin ay mula kay Lynn Joyce Mahumot. Ang sabi niya, ang ganda ng kwento. Abangan ang susunod na kabanata sa Liham ni Melody.
Ang last nating babasahin ay mula kay The Riders. Ang sabi niya, totoo po talagang may mga lamang lupa na makihalubilo sa atin dito. At based sa aking experience, totoo po talaga sila dahil sa katigasan ng ulo kaya napapahamak. Melody at Sofia, makinig kayo sa mga nakakatanda. Oh, thank you so much sa inyong lahat. Ako po ay buo, buong pusong nagpapasalamat sa inyong napakagandang mensahe at nagbibigay sa akin ng kalakasan ng loob na mas lalo ko pang gagalingan. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat na tumatangkilik sa Liham ng Nakaraan ni Melody. Buong puso po akong nagpapasalamat dahil kung wala po kayo na sumusuporta sa channel ni Mommy Annex, ang Liham ng Nakaraan ay wala po ngayon na inyong pinakinggan at aking binabasa na inyong komento na nagmula sa kwento ni Melody. God bless po sa inyong lahat at susunod na ang Liham ng Nakaraan ni Melody second episode. Mommy Annex, sa pagbalik namin ni Sofia dito sa Cebu upang ipagpatuloy namin ang aming pag-aaral, mas lalong naging strong yung bond naming dalawa. At uh, pareho pa rin ang schedule ng aming subject na kinukuha. Hoy bestie! Mag-adventure tayo today. Total, wala naman si Missus Cruz. Wala tayong pasok mamaya. So, what if may gagawin tayo? Isang adventure. Oh, no, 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 no. Nung nakaraang linggo, ibang adventure ang ginawa mo ngayon. Panibago na namang adventure. Nakakatakot yung adventure mo, no? <laughs> Ah, basta. Akong bahala sa'yo. Sumunod ka lang, ha? Let's go!
Guadalupe, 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 Mandaue, Guadalupe, Guadalupe, Mandaue.
Bestie, sakay tayo niyan. Bilis, bilis! Ha? Saan? John? Papagalitan ako ng papa ko. Ay nako, bestie, bilis! Sasakay kami, Manong! Sasakay kami!
O, sibog-sibog lang, sibog-sibog. Lima-lima na ang pungkuan. Lima-lima, lima-lima. Sibog-sibog lang. Pagpungkuan na to ang mga gwapa.
Mommy Annex, sa tanang buhay ko, noong araw na yun, ko na-experience ang sumakay ng jeep dahil hatid sundo ako ng aking mga magulang at pinagbilinan ako na huwag na huwag akong sasakay ng jeep dahil maraming mga hindi magaganda ang loob, may mga snatcher at may mga gago daw na mang trip lang, sabi ng papa ko. Hindi ko talaga lubos maisip, Mommy Annex, na yung adventure na sinasabi ni Sofia ay mangyayari sa araw na iyon. Beshi, pag sasabihin kong para, talon agad tayo ha. Oh, bakit? Nakapagbayad ka na ba? Ah, basta, akong bahala. Okay? Pag sinabi kong para, talon agad tayo. Para, Manong! Para! Talon! Takbo! <laughs>
May nag one two three, may nag one two three.
Hoy, babae ka!
Napagod ako doon.
Ano ba nakain mo? Ba't mo yung ginawa? May pera naman ako!
Isn't it great? Isn't it great?
Mommy Annex, halos gusto ko nang iwanan si Sofia sa mga oras na iyon. Dahil hindi po ako sanay sa ganun na buhay na mag one two three o mang lamang ng kapwa. Pero para kay Sofia ay na-enjoy siya sa kanyang ginagawa. Mommy Annex, pagdating ko sa bahay, nakatikim ako ng malakas na sampal na nagmula sa aking ama. Ha? Pa! Pa! Bakit?
Bakit? Hindi mo alam kung bakit?
Explain, please.
Anong pumasok sa utak mong bata ka? Bakit ka tumalon sa jeep? At di ba, sinabi ko sa'yo na hinding-hindi ka sasakay ng jeep kahit kailan?
Katuwaan lang yun.
Bakit ka sumakay ng jeep? Di ba sabi ko sa'yo maghintay ka sa school? Hanggat hindi ka sinusundo, hindi ka aalis doon? Ang tigas ng ulo mo!
Pangga, huminahon ka. Kausapin mo ng maayos ang dalaga natin. Huminahon ka.
Huh? Kausapin mo yung anak mo ha? Kung hindi, bibitayin ko yung patiwarik. Pinapahiya niya pamilya natin? Kababae niyang tao? Tumatalon sa jeep? Tarantadang babae niya na.
Oh, sige na Pangga, huminahon ka. Ako nang bahala sa dalaga natin. Ako nang bahala kay Melody. Sige na, sige na. Sige na, umalis ka na. Ako nang bahala dito, okay? Ako nang bahala.
Huh? Kausapin mo yan ha? Gusto ko kausapin mo yan ng maayos. Kausapin mo ng maayos ang babaeng yan.
Mommy Annex, hindi ko akalain na makarating agad iyon sa aking mga magulang. Dahil pala, ang nakasunod na sasakyan sa jeep na aming sinasakyan ni Sofia kung saan kami nag one two three ay ang trabahante ng aking ama. Kaya iyon ang nagsuplong sa akin kung bakit ako napagalitan ng aking ama. Mommy Annex, hindi rin nakaligtas si Sofia sa aking ama. Bagamat hindi man siya nito sinasaktan, pero ang mga salita ng aking ama ay masahol pa sa pisikal na pananakit. Kaya hindi rin naiwasan ni Sofia ang maiyak sa mga sinasabi ng aking ama dahil tagos sa laman, buto ang mga salita nito alang-alang sa pangalan ng aming pamilya. Lumipas ang maraming panahon, Mommy Annex. Malapit na kaming mag-graduate ni Sofia. Isang taon na lang, magmamarcha na kami. Isang araw, habang nag-review kaming dalawa ni Sofia sa library, Bestie, may sasabihin sana ako sa'yo. Bestie, wag dito. Library, library, remember, silence. Bestie, tara, kain muna tayo. Para makwento ko sa'yo. Sige na. Oh, bestie, anong sasabihin mo? Sige na. Sabihin mo na. Beshi, Isang taon na lang, mag-graduate na tayo. Pero I'm so sad. Baka huling exam ko na bukas. Ha? Bakit naman? May problema ba? Di ba? Sabi ko na huwag kang mag-alala kasi tutulungan kita sa tuition mo. Ako bahala dun, di ba? Kasi nag-help naman ang parents ko sa'yo, di ba? Hindi yun, Beshi. Kuan kasi, kukunin ako ng tita ko. Dalhin niya ako sa Malaysia. At doon ay ipagpatuloy ko ang aking pag-aaral. At the same time, maging yaya sa Junakis niya. Ay, ayoko sana, Beshi. Kaya lang, I don't have choice. Oh, mamimiss kita, Beshi. Ganun ba? Nakakalungkot naman kung kailan isang taon na lang gagraduate na tayo. Bestie, ayokong malayo sa'yo. Alam mo, di man tayo magkadugo pero you're more than my bestie. You helped me a lot. You know, a lot of things. You're always there kahit alam mong mahirap lang ang pamilya ko, but you know, you're still there, bestie. I love you, bestie ko. Ano ka ba, Sofia? Stop it naman. Pinapaiyak mo naman ako. Mahal na mahal din kita, bestie. Basta, pagbalik mo dito sa Cebu, andito lang ako, ha? Oo naman, bestie. Magkahiwalay man landas natin. Wala man tayong communication, if ever. Basta, pangako, magkikita pa rin tayo, di ba? Sige, bestie. Mag-review na lang tayo. Good luck na lang sa atin. Hug na lang tayo. <laughs> Bestie, mamimiss kita. Ako din, Sofia. Mamimiss din kita, bestie ko. Wala nang sobrang kulit. Wala nang, wala nang adventurous. Basta good luck, ha. I love you, bestie ko. Tunghayan natin ang susunod na kabanata sa Liham ng Nakaraan ni Melody. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all!